Hapon na nga nito mga mawe nang dumating nga itong parcel ni C J.
Nine.
Nanay ako kaya of course para sa anak ko tong parcel. Si C J talaga kapag nga may dumarating akong parcel eh talaga namang siya ang nangunguna. Akala niya kasi sa kanya palagi yung dumarating pero tama naman siya, sa kanya naman palagi. Umorder nga pala ako ng vitamins ni C J at pinagpartner ko na nga yung dalawang yan at talaga naman yung malaki na nga yung in-order ko para pang matagalan na. At napakagaling nga ni seller dahil meron pa nga pa previous.
At
High chart nga yan at saka nga spray alcohol mga mawe. O diba, saan ka pa? Dito ka na ganun. And by the way mga mawe, maiba naman nga tayo, nagpunta nga pala dito yung ninang ni C J.
J.
Inabot nga ito para sa kanya mga chocolate.
Hula.
Hulaan nyo na nga lang kung sino ang makakaubos nito. Charis. Nakakatuwang isipin na kahit sa simpleng paraan ay may nakakaalala pa rin nga sa anak mo, ganun. Kaya thank you, thank you, thank you so much po Ninang Madel.
Ken. Tuwang.
Tuwa na naman nga ang bata dahil napakarami na naman niyang kakainin. Ay este, kakainin ko pala, charis. Kaya sabi ko nga sa kanya eh mag-thank you siya at mag-smile.
Kinab.
Kinabukasan naman mga mawe, nagising na nga kami ni C J nito pero mas nauuna talaga akong magising sa batang to dahil alas sais pa nga lang ng umaga ay gising na ako para makapagbukas nga ng tindahan.
Umiid.
Idlip-idlip na lang ako para naman makabawi ng konting tulog pa.
Nagising.
Gising nga ito si C J mga alas otso na nga ng umaga mga mawe.
Dati.
Dati talaga ay napakaagang gumising nitong batang ito. Simula nga nung pinagpartner ko yung vitamins niya ay talaga namang napakahimbing na ng tulog ng batang. Habang nagliligpit naman nga ako ng hinigaan namin dyan mga mawe, eto naman nga si C J eh talaga namang gustong gusto pang makipaglaro sa kanyang mami.
To.
At ang sabi ko nga eh tumayo ka na dyan dahil gagawan kita ng juice.
At. Nag.
E-expect talaga ako na hindi magugustuhan ni C J to dahil nga kapag pinapatry ko siya sa Zesto Orange eh ayaw niya nga yung lasa.
Pero.
Pero sana talaga eh magustuhan nga niya tong gagawin ko dahil pure na orange talaga to. Binalatan ko nga muna yung tatlong orange dyan mga mawe at pagkatapos nga niyan eh niready ko na nga rin yung paggagamitan ko. Natapos ko na nga siyang gawin mga mawe at sakto nga lang talaga yung nagawa ko para kay C J.
At.
Eto na nga, hindi ko naman inaasahan na napaka-excited nga ng batang ito at may pagpalakpak pa nga.
Tinik.
Tikman ko nga rin muna kung masarap, talaga namang masarap mga mawe.
At et.
Eto na nga, humihigop na nga si C J dyan at talaga namang nagustuhan niya.
Nag-iisip.
Isip-isip pa nga ako kung ano pa nga pwedeng ibang gawin para kay C J. Gusto ko naman nga sa susunod mga mawe ay yung dalawang prutas na imimix ko.
Ang J. Suggest.
Naman kayo mga mawe kung meron kayong nalalaman para naman matry ko kay C J.
Imot.
Simot na simot nga mga mawe.
Habang naghuhugas nga ako dun mga mawe, eh nakatingin naman nga ako sa C C T V para nga nakikita ko rin kahit papaano si C J dahil natatagalan nga ako dito sa kusina.
O siya.
Mga mi, salamat sa pagtanaw. Ay, Bisaya di ay ko.